Kumaring Dora! Diyos ko, ano ga naman aring butching aring? Nakapag-almusal ka na ga ng ano, ng chismis? Kung may chismis sa iyo.
Hindi pa, at ako'y nagbagong buhay na.
Balita ko ilalaban pala itong Kapitang Zoraida at SK na si Gaspar at saka si ano, Konsihal Petra.
Gaspar. Petra?
May maaasahan ka ga doon?
Paano mananalo iyon? Ba, hindi ko alam. Baka yung palakalaang ng katawan sa barangay hall.
Ay, pag ako yung mga nadaan naman sa kanilang bahay, sa tapat ng bahay, hindi naman mga namamansin, ngiti pa'y hindi. Diyos ko.
Nagingiti na talaga sila ngayon.
Bay malamang, tatakbo eh. Dating hindi mga nangiti ngayon ngiti ang aso.
Nasaan na daw?
Wala gang kape.
Wala eh.
Diyos ko.
Malapit na raw ah, parating na raw ngayon.
Nabigyan ka ng ayuda ng isang linggo.
Hindi, kaya sila hindi ko iboboto. Bahala sila sa buhay nila.
Pili daw ang mga pangalan. Ang mga nabigyan, mga kamag-anak nila.
Hindi ka mag-anak kagabi ka nag-aantay.
Ay kaya nga hindi din sila makakatikim ng boto sa akin ngayon. Bawat bahay, edi isa lang ang botante. Eh pag ayuda, isa lang sa isang bahay eh.
Kaya nga.
Di bahala na. Asahan mo dadating yun ngayon.
Gandang araw ho.
O, yan na nga, sabi sa iyo eh.
Kapitana, pasok.
Pasok ho kayo.
Magandang araw ho. Kami po ay nangangampanya.
Darating na eleksyon, Kapitana Zoraida.
At Konsehala Petra.
Ang mga konsehal.
Konsehala Petra ho, huwag niyo kalilimutan si Kapitana Zoraida.
Diyos ko, ngayon na lang kayo. Dati mga hindi kayo nangiti at bago ngayon mga ngiting aso kayo.
Ay sa totoo lang ho, madami na ho nagawa si Kapitana Zoraida at maradamihan ho ang platapormang.
Ay, hindi ko kailangan ng mga gayan-gayan nyo. Dahil nung may mga ayuda, eh, pili lang ang bawat bahay ngayon eh.
Abay, lahat ho'y binigyan namin ng ayuda noon.
Huwag kalilimutan, Diyos ko, ngayon na lang kayo. Halos lahat ng natakbo eh. Mga katulad nyo din.
Ay kami ho'y bago pala ang kakandidato.
Mm.
Bakit ho hindi nyo kami subukan sa ngayon? At
Baka kayo kagaya din ng mga luma.
ay,
Hindi kami ho ay subukan niyo muna. Kami ho ay nahingi sa inyo ng tulong.
suporta at saka nyo ho sabihin sa amin pag kami nakaupo na na wala kaming nagawa.
Mm. At wala kaming ginagawa.
Tulad ng isang taon, Diyos ko, namigay ng ayuda, bawat bahay isa. Ilan ang miyembro ng pamilya? Tapos ngayon botohan, eh, lahat ng pamilya iboboto? Ay hindi, isang bahay, isang boto.
Ay, kaya nga po tayo ay boboto ng bago para po masubukan. At kung ganyan pa rin po, ay pwede naman po.
At gagawa ho kami ng paraan na mabigyan ho lahat ng mga tao nang gagaling sa ating barangay.
Gayan din na gayan ang sinabi ng mga luma. Diyos ko, baka kayo gayan din.
Ay kami ho'y
Siguraduhin nyo lang lagi may gamot niya sa barangay ha.
Ba!
Ako'y, oo, wala mo lang makuha diyan. Kahit kondom wala makuha sa inyo.
unang-una ho namin ang dadamihan ay ang kondom para sa inyo.
Ay, siguraduhin nyo lang kay iboboto ko ha. At pati yung SK na yan, nasa sa inyo yung SK na sinasabi ninyo. At nakaw, hindi ko kayo iboboto talaga pag ako inabot ng gamot sa inyo. Lagi na lang ako lang gamot yan sa center na yan. Kondom pa'y wala akong mahingi. Makakahingi ako yung maliit pang size. Wala man lang malaki.
Kaya,
Mercy, magtayo mong mag-stock lang kayo dahil nagpa-order na sa akin na nagpa-order sa TikTok ng kondom.
Be, lagi na lang 5 dosena ang order ko ha. Di, ano na, ubos ang pera ko sa kabibili ng...
hayaan nyo ho at gagawin nating 10 box ang order, ang ay stock namin dyan sa condo.
Dapat kayo may dala na ngayon.
At saka subukan niyo po muna kami. Kami po ay may mga plataforma ipapatupad pagka po kami ay naluklok. Tapos yung mga taga-Ilaya po ay bibigyan po namin ng buta kasi napakaputik po ng
Napakaputik ho ng daan
Bay, sadya
inyong
dito sa inyo.
ho.
daan. Na talaga namang maputik ang aming mga paa.
Kaya ho ako'y nagdala rin sapatos eh.
Ay, sadya lang na bigyan nyo kami ng bota at diyan pala sa kalsada ilubog na hanggang tuhod ng putik sa akin nakatala ng gayong daan.
At unang-una ho din namin nga asikasuhin na ang ano dito sa ating pook ay lagi na walang tubig. Gagawan ho natin ng paraan.
No, yung ating patubig.
Sadya naman, Diyos ko, weekdays sa weekdays, eh, Lunes sa Lunes, walang katubig-tubig is kung linggo eh, maano pa eh.
Oo. Kaya ganito ang buhok ko ah.
Kaya ho gagawan ng paraan yan.
Eh, pa eh, paghakot ko ng tubig ulan, manyapat hindi naliligo, inasanay na.
Tapos ho, katulad nito, may bagyo.
Naligo naman ako kahapon.
Katulad doon nito, may bagyo, pamihado paglakas ng hangin, wala na namang kuryente. Yan ho ang aming unang-unang gagawin. Ang hindi agad maputulan ng kuryente kapag may bagyo.
Sa sige, kay boboto namin ha. Sana naman eh, malaki ang pinagbago ng ating barangay ah.
Oo.
Ayuda pa hindi maanuhan eh, maabutan.
Kayo po'y bibigyan namin ng aming copy ng plataforma at pag-aralan ninyo ang aming plataforma para makapag-isip-isip din po kayong mabuti ng inyong iboboto.
Oh, huwag niyong kalilimutan, Kapitana Zoraida at Konsehala Petra.
Zoraida,
Maraming salamat ho.
Sige.
kami po ay magpapaalam na.
Muli ho.
Eh, wag naman init, bata pa. Bata pa ang kapitan na ito yung mamaalam na.
Muli ho, Konsehala Petra. Kapitana
Sige ho.
Ay, Aling Dora, ikaw ay may kondom pa.
Zoraida.
Eh, umorder nga akong 5 dosena sa Shopee eh, yun.
XL ang laging hanap and available naman i-large.
Ay, meron akong extra sa amin, dalawang kahon. Gusto nyo gat hindi naman nagagamit ng aking asawa.
Ibigay niyo na din it, lagi ito yung nangulot ng buhok sa pag hindi pag...
Eh, siya, sige ho, dadalhin ko sa inyo sa isang araw.
Sa sige.
Naku, katulad niyan, yan ang ulan.
Hina naman ang ulan.
Maigit ako'y nagbuta.
Diyos ko.
Sige ho, salamat.
Sige ho, paalam ho.
Huwag niyo kakalimutan ang buta ha.
Nasaan yung SK ninyong
Oo.
Asan ang SK?
pinagmamalaki?
Susunod ho, kasunod na namin kami lang ay pupunta po sa ibang kahit kami ay mangangampanya pa. Huwag niyo ho kami kakalimutan ha.
Diyos ko.
Sige.
Sa tingin mo kaya may mangyaring maganda sa ating barangay pag nanalo si Kapitan Zoraida?
Siguro naman, ako'y nag-aantay nga ng kondom at babalik daw siya eh.
Pag lang yan ang nanalo at hindi tayo napasama sa ayudang sinasabi niya, susugudin ko yan dyan sa barangay hall ha.
Dadala na ko eh.
Eh, nabubuisit na eh.
Diyan ka muna at ako'y inaantay ko babalik yung si Kapitanang tatakbo.
Saan ka nagpupunta?
Mag-aantay ako doon at pag natanaw ko, ako'y sasalubungin ko na at ako'y may gagawin pa. Siya lang ang inaantay ko.
Diyos ko. Ako'y din eh. Kumare, ano namang ginagawa mo diyan at ikay nag-aabang diyan?
Nag-aabang ako ng dadalhin kondom sa akin at usapan namin idadala niya ako. Pag hindi niya ako,
Nino, ni Kapitana? Yung sinasabi kaninang hindi ginagamit ng asawa?
dinala, hindi ko siya iboboto. Wala siya makukuha boto sa akin.
Diyos ko. Kondom lang palang habol mo sa mga kapitan ngayon tatakbo.
Eh, galing
Makakaipon ka inay ng ano, 30 pieces na kondom.
eh, saan ako bibili pa?
Buhok nga hindi mo maasikaso? Diyos ko, buhol-buhol na iyan, kumare. Ako ikahiya mo. Ha? Puputuhan, ako'y awang-awa na sa iyong mga pagbubuhok na iyan eh. Ah. Naghihintay ka sa kapitana mo? Ang kuto mo na may lutang! Diyos ko! Kondom ang pinag-iigi sa buhay. Kuto ga, are? Aba, nunal. <laughs> Nunal. Nunal pala. Kala ko'y kuto eh. Nunal pala, are, kumare. Kala ko'y naglutang na kuto. Abangs pa hindi maayos. Siya ako'y aalis muna at magluluto akong sinigang. Hintayin mo di ang kondom na sinasabi mo.
Uy, kumare, mamaya ka nang umalis at may dadating pang nangangampanya.
Diyos ko naman, abang ka na, abang na abang ka talaga sa pangangampanya at gawa ng kondom mo eh. Ayun na yata ang SK na lalaban. Hindi na gayon. Ang taba naman. Diyos ko, may magawa kaya yan sa barangay?
Pwede magpaupo-upo.
Diyos ko, patawarin pa. Baka ang gawin niya kurakot. Hindi pa nga, Diyos ko, ang taba! May magawa kaya yan?
Marinig ka diyan. Ay, mukhang tayo na lang ang lumapit din eh.
Ano kayang hawak niyan?
Magandang araw ho.
Magandang araw ho.
Sino ga aring batang are?
Ba't kayo ho yata yung lasing na?
Nini, gaya, lalaban kang SK. Gayaan ka maglakad?
Huwag niyo na akong kakalimutan sa darating na eleksyon.
Nini.
Kami rin ho.
Sino are?
Ayan ang mga konselor ko.
Nini, bit naman gayaan, may nalabang kang anong takip na ang mukha, hindi na makita, ganyan kami mag-a-adjust.
Eh ano, eh ako'y nalula sa mga dinaanan ko. Sobrang dami nagiinom diyan. Puro akong pinatagay kaya ako'y nalasing.
Ay, hindi malayo. Bago ako naman makarating sa bahay namin, ang daming nagiinuman sa... Di talagang lasing ka na.
Bako-bako pa. Tsaka bako-bako yung daan nyo, nakakahilo. Eh,
Eh, pagka ginanalay pa sa minto mo,
Eh, ano rin dala mo?
alak ho yan. Para sa inyo.
Alak?
Oo, wine.
Hindi mo pa nagawang bigas sa mahal ng bigas ngayon?
hindi ka lang manog, arebet ka ng kulay.
Kapag ako'y nanalo, ay may tigi 1 kilo kayong bigas.
1 kilo, ilang pamilya namin?
Isang kilo, eh ako'y 2 kilo kung kumain.
Papagawa ho aring daan na rin bako-bako.
Bigyan mo nga ng semento mga yan. Ilista mo.
Ay, teka. Ay, ari nga pareho ang pinamimigay naming bag.
Tayo ngayon lumipat muna doon, kumare. Ako hindi magkanda o gaga sa inyo diyan.
Kumain pa.
Hawaki aring nalaban na ka SK na ari. Lalaban daw ilasing na lasing naman.
Kami rin ho. Ay, huwag niyo kami kakalimutan.
Meron ho.
Ngayon na lang kayo.
Ari, alalayan niyo at nalasing yata yan sa katatagay sa dinaanan.
Ay, Ay, basta ha.
Ari, hindi pa nananalo, lasing na ng lasing. Paano pa pag nanalo, Diyos ko.
Ay, ako, hindi.
Maghihirap din ng barangay. Mga kabataan, walang magiging activity.
Gagawin kong ano, ang mga kabataan dyan, magkakalibre ng mga riban, patuli, kung ano man, at saka yung mag-aahit ng mga kilay.
Bay Toto, tahi ka na ga, tuli ka na ga.
Aboy, oo.
Namigay pa kayo ng alak, hindi pa talaga bigas ang naipamigay nyo. Eh, mahal ng bigas ngayon.
Pag nanalo nga ako, mamimigay ng tig 1 kilo.
1 kilo, ilang member ng pamilya namin?
2 kilo ang kain ko ha. 1 kilo ang bibigay mo. Kulang pa yun sa akin.
Marami pa hong darating.
Baka kabataan pa'y walang mangyari sa inyo. Sa halip na kayo ang pamumuno ng mga kabataan ngayon eh.
Meron. Ikaw iisasali ko sa Muse.
Music, kumare?
Oo.
Kaya naman din. Sa lambot nga naman ng buhok.
Kaya nga magpapalibre ako ng riban.
Maganda talaga ako sa personal.
Tsaka pag natakbo, wag niyo naman munang anuhin.
Ay kami ho'y sawang-sawa na sa mga lumang noon. Baka kayo kagaya din. Kung tigilan nyo.
Ay, wag niyo kaming igaya sa mga yon. Dahil maganda ang mga plataforma namin. Tulad na re. Tsaka ito.
Are? Lalaban din are? Councilor Ma? Laging bakit ang pag hindi yan na lang pinagtinginan diyan ng mga kabataan? Ay mananalo are, tsak na mananalo are. Laging itindang harap eh.
Hindi. Hindi ko ho, ari napapansin.
Huwag mo kasing itinda.
Diyos ko.
Hindi ko ho napapansin iina pati eh.
Eh dapat kayo maging mabuting ehemplo at mga impluwensya mga kabataan ngayon, hindi yung kayo ang mga nagpapakit.
Sige ho.
Are din, lalaban? Volleyball? O councilor?
Konsilor.
Te, kung magbabalibol niyan?
Hindi kayo, hindi ganyan na suot mo. Ikaw, wala nang damit sa inyo.
Ining, kung lalaban kayo, ayos-ayusin yung suot nyo, are, tingin nyo, are. Ano yung may magtatabas? SK daw iyan.
Maski nga.
Saan ka nakatalang SK na gaya?
Ipapaayos ko ang ating court pagka ako'y nanalo.
Eh kung hindi, di lugas.
Eh di kung yung kalaban ko ay aano nyo, eh, talagang hindi magagawa lahat yan. Pero pag ako nanalo, lahat.
Asahan mong laging lasing sa loob ng court.
Hindi.
Gayon.
Kayo magiging muse ha. Ikaw sa basketball.
Basketball?
Oo, ikaw ang captain.
Ay siya, kami uuna na at baka makaulan pa ng malakas.
Ay siya.
Kayo muna na nga.
Sige ho.
Wala lang kami dalang payong.
Salamat na ho.
Aalalayan ko rin, baka
Bye-bye ho.
Kami nagsasawa na sa pagmumukha nyo.
Huwag niyo kaming kakalimutan sa eleksyon.
Bye-bye.
Ari inyo, antabayanan ninyo,
Bye-bye.
alalayan natin na rin, baka rin
ari, baka matumba.
Bye-bye.
matumba pa.
Di nyo hinihigit ako, ako
Bye-bye.
SK, SK.
naman hindi kasama.
Tara na. At marami,
Antabayanan yan.
Hindi tayo kasya.
marami pa tayong dadaanan.
Lalabang SK, lasing na lasing naman lagi.
Ako.
Yan ang lalabang SK, patumba-tumba, dahil pa yan tumba-tumbang upuan.
Paano ba tayo niyan mananalo?
Inay! Manalo kaya yan?
Oh, ba't kasi kayo nag-inom?
Kurakot.
Ano ba yan?